Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Bakit Nakakaiyak ang Sibuyas? Kwento at guhit ng inyong lingkod. Makinig na mabuti. Lalapit pa lang ako sa kanya, umiiyak na ako. Tawa naman ang tawa si Papa. Oh, bakit umiiyak ka na naman? Hindi mo pa nga nababalatan at nahihiwa ang sibuyas eh, sabi niya. Eh kasi po nakakaiyak naman po talagang maghiwa niyan. Ganun talaga. Bakit po kasi nakakaiyak ang paghihiwa ng sibuyas? Naglalabas kasi ng sulfur ang sibuyas kapag hiniwa natin. Kapag umabot yun sa ating mata, nagiging sulfuric acid na nagiging dahilan ng pagluha natin. Paliwanag niya. Naliwanagan naman ako. Kaya minsan, hindi ako naiiyak. Inilalayo ko ang sibuyas sa mga mata ko. Minsan, pumipikit pa ako. Hindi lang ako ang pinaiiyak ni Papa, este ng sibuyas pala. Junjun, pakihiwa nga nitong sibuyas. Utos ni Papa kay Kuya. Umiiyak na agad si Kuya Junjun habang palapit siya. Tawa naman kami ng tawa ni Papa. Minsan, nagtaka ako kay Papa kasi hindi ko siya nakitang umiyak dahil sa sibuyas. Papa, may sikreto po ba sa paghiwa ng sibuyas? Tanong ko. Meron. Mabuti naman at naitanong mo iyan. Paano po? Sabi ni Papa, hinihiwa niya raw ang sibuyas kapag nakalubog sa tubig. Minsan naman, pinapahiran niya ng suka ang sangkalan. Epektibo nga! Kaya simula noon, hindi na ako umiiyak kapag naghihiwa ng sibuyas. Pero hindi pa rin tumigil si Papa sa pagpapaiyak sa akin. Kainin mo yan. Ang mahal-mahal ng sibuyas ngayon, tapos itatabi mo lang dyan sa plato mo. Pagalit niya sa akin. Tumutulo na ang luha ko habang dahan-dahan kong kukutsarain ang sibuyas sa mangkok ko. Bakit po kasi nilalagyan niyo pa ng sibuyas ang ulam? Tanong ko. Iyan ang isa sa mga nagpapasarap sa lutuin. Kainin mo yan. Hindi ka naman mamamatay niyan. Para kang hindi lalaki. Pinilit kong kainin, pero umaagos sa mga luha ko. Napakabalat sibuyas mo naman, natatawang sabi niya. Pati sina Mama at Kuya Junjun ay pinagtatawanan ako. Ang hindi lang tumawa ay si Bunso.
Halos araw-araw akong umiiyak sa hapagkainan dahil sa sibuyas. Kapag ang almusal namin ay scrambled eggs, may sibuyas. Kapag ang pananghalian namin ay ginisang munggo, may sibuyas. Kapag ang hapunan namin ay paksiw na isda, may sibuyas. Minsan, sinubukan kong kumain ng sibuyas para hindi na nila ako pagtawanan. Masarap naman pala ang sibuyas. Hindi ito maanghang, kundi manamis-namis. Sabi ko sa iyo eh, natutuwang sabi ni Papa. Hindi ka namatay, di ba? Opo. Maraming sustansya ang naibibigay ng sibuyas, sabi naman ni Mama. Tama, mainam ito para sa ating mga mata, puso at kasukasuan, dagdag ni Papa. Wow! Kakain na po ako palagi ng sibuyas! Bulalas ko. Huwag lang po ang hilaw. Tinawanan naman ako nina Papa, Mama at Kuya. Pagkatapos, ininggit nila ako sa pagkain ng sibuyas na galing sa sawsawang toyo, kalamansi, kamatis at sibuyas. Kakain ka rin nito pagdating ng araw, sabi ni Kuya. Napangiwi na lang ako. Tuwing nasa hapagkainan kaming pamilya, tungkol sa sibuyas ang usapan namin. Hindi na nila ako napapaiyak. Nagbibigay na lamang sila ng mga trivia tungkol sa gulay na nagpapaiyak. Alam niyo ba, ang bansang China ang may pinakamalaking produksyon ng sibuyas sa buong mundo. Sinundan ito ng India at Amerika, sabi ni Papa. Alam niyo ba, ang sibuyas ay ginamit na panggamot sa mga sugatang sundalo noong panahon ng digmaan? Sabi ni Mama. Alam niyo ba, nabasa ko sa libro ni Patricia Scholtz na 1,000 Places to Visit Before You Die na ang New York na may bansag na Big Apple ay dating Big Onion, sabi ni Kuya. Alam niyo ba, ang sibuyas ay kaaway ng mga aso. Pinapababa nito ang dugo nila na maaring sanhi ng kanilang anemia, sabi ni Papa.
Alam niyo ba, ang sibuyas ang ika-6 sa pinakasikat na gulay sa buong mundo, sabi ni Mama. Alam niyo ba, nabasa ko sa Guinness Book of World Records na si Peter Glazebrook ang nakapagtanim ng pinakamalaking sibuyas, sabi ni Kuya. Hangang-hanga ako sa kanila. Marami akong natutuhan sa kanila tungkol sa sibuyas. Pinaiyak man ako nito, pero tuwang-tuwa ako dahil ngayon ako naman ang nagtuturo kung paano maghiwa at kumain ng sibuyas. Natutuwa ako dahil ako naman ang nagpapaiyak sa anak ko. Anak, pakihiwa nga nitong sibuyas.